Hello, my dear. Hello, hello, hello. Another day, another collective reading po tayo. Ayan. So, to be exact, ang gagawin natin ngayon is Love Collective Reading. Ayan. So, hanapin muna natin yung gagawa natin ng collective reading. Sino kayang gagawa natin ng collective reading ngayon? And magandang tanghali po sa ating lahat kasi by the time na ginagawa ko to tanghaling tapat, okay? Sana nag-lunch na kayo. And kung napapanood mo naman to ng umaga, hapon, or gabi, magandang umaga, magandang hapon, or magandang gabi, okay? So tingnan natin. Sino ang gagawa natin ng reading today? Okay, Libra. Okay, hello my dear Libra. Love Collective Reading. So, munting paalala lamang my dear, na ang gagawin natin ngayon ay General Love Collective Reading. So, hindi ito 100% na magre-resonate para sa ating lahat. So, please lower your expectation pagdating po sa mga General Love Collective Reading. Okay. So, kung mapapansin mo, ayan, yung ating tarot cards ay naka-organize, okay, or nakahiwalay-hiwalay according to Major Arcana. Unang file natin is Major Arcana, Sword, Cups, Pentacles, and then Wands. Ayan. So, yan kasi my dear yung bagong pamamaraan ko ng pagre-reading and I hope magustuhan mo. So, let's go na tayo. Hanapin na natin yung iyong Oracle card. Bawat isa dyan ay lalagyan natin ng Oracle card. So, dalawa na lang ang kulang. Okay, sakto. Ayan, kompleto na. Okay, my dear, umpisa na natin ang iyong Love Collective Reading. Umpisa natin sa pinakaunang file or unang row. Major Arcana. Okay, basahin ko muna ng silent ha. Okay. Sabi mo dito, I have lost all, okay. I have lost all control of my life. I keep messing up. Okay. So, tingnan natin bakit mo nasabi yan. The Magician. Okay. Magician.
Kung makikita mo si Magician, nag-aayos siya and parang meron siyang binabasa sa kanyang phone over here. Ang nakukuha ko dito, my dear Libra, parang nawalan ka ng life outside. Yun ang nakukuha ko, my dear. Nawalan ka ng time for your friends, mag-shopping or gumala. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Okay? Parang masyado mo na lang sigurong dinedicate yung iyong atensyon, yung iyong focus sa pagiging asawa, pagiging partner. Yun ang nakuha ko dito. Kasi sabi mo dito, I lost control of my life. I keep messing up. Parang may something dito na hindi mo nagugustuhan. Pero sa energy ng Magician, parang ito yung nawala sa'yo, my dear. Parang nawala yung shine mo, nawala yung paglabas mo o yung pakikipag-interact mo, social interaction mo sa mga tao. Yun ang nakukuha ko dito, my dear, okay? Parang masyado ka nag-focus dun sa isang bagay. And love reading tayo ngayon, so there's a tendency na masyado kang nag-focus sa love, okay? So tingnan natin, halukayin pa natin tong love reading na to. Dito, my dear, sa supporting cards natin, makikita mo dito may sword, may cups, may pentacles, and then may wands. Kung kukuha ako dito ng isang file na pwede kong i-connect dito sa first row natin, Major Arcana, sa sword lang tayo makakakuha, my dear, kasi bilang isang Libra, dito ka lang belong or dito lang yung iyong area of responsibility, dito ka lang talaga. Kasama mo dito si Gemini, ikaw at saka si Gemini, Libra, and Aquarius. Okay, dito ka lang, okay? Dito ka lang sa area na to. Okay. So, tingnan natin yung area ng sword. And my dear, kung ang ka-partner mo or ka-relationship mo is kapwa mo rin sword or air sign, posibleng ito din yung eksena niya or yung energy niya. Okay. Sabi dito, basahin ko muna. Okay. Sabi mo dito, or sabi ng card is, I know what I am doing. I play dumb to keep you confused. Okay. Parang ang lalim ng reading na to, my dear. To the point na merong play dumb. Patay tayo dyan. Itong mahirap pag parehas air sign ang magkarelasyon eh. Kasi parehas kayo matalino. Okay? Parehas kayong, alam mo, parehas kayong mapaglaro. Okay, yun ang nakukuha ko dito. Tingnan natin, my dear. The Page of Sword. Okay. Napaka-innocent naman talaga ni Page of Sword dyan, oh. Very, very innocent. Okay. Tingnan natin, ha.
May hawak siya na, alam mo, matutusok siya ng rose eh. Matutusok siya nung ano, yung tinik. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Ayan o, kasi nakaganon yung kamay niya. Kung titingnan mo very, very close, ayun o, parang matutusok siya dyan ng tinik ng rose. Okay, very innocent yung kanyang itsura na parang hindi niya alam na masasaktan siya doon sa ginagawa niya. So, dito sa area ng sword, okay, kung ito ay partner mo, my dear, ang nakukuha ko dito na energy is nagpapanggap siya na parang kailangan niya ng help from you. Okay, once again, kung ang kapartner mo ay kapwa mo air sign, ito ang posibleng nangyayari sa kanya. Okay. Alam niya yung ginagawa niya, pero nagpapanggap siya na parang hindi niya alam kung ano yung ginagawa niya, parang hindi niya alam na matutusok siya dyan, kasi posibleng yun ang strategy niya, my dear. Yun ang strategy niya kasi nga naman, di ba, magiging concerned ka, aawatin mo siya dun sa gagawin niya or tutulungan mo siya kung ano man yung katangahan na nagpapanggap siya na parang tanga, parang ganon, okay, na hindi niya alam kung ano yung ginagawa niya. And based on the energy, my dear, ikaw bilang nanunood ka sa akin ngayon, parang naisahan ka ng kapwa, naisahan ka nito. Yun ang nakukuha ko, my dear, okay? Naisahan ka niya, okay? Yes, matalino ka, you're very smart, pero naisahan ka niya. Kasi, ang nangyari dito, nagawa niyang paikutin yung buhay mo sa kanya lang. Ibig sabihin, umikot yung buong buhay mo sa kanya lang. Kasi masyado kang concern na baka papano siya, baka masaktan siya, baka ganito. Yung parang umikot. To the point, my dear, na parang nakalimutan mo na tao ka, na meron kang personal life, na meron kang kaibigan, na kailangan gawin mo to. Yun ang nakukuha ko dito, my dear, na energy sa sword. Okay. So, posibleng parehas kayo ng energy nito. Pero, ikaw, my dear, ang nakuha ko lang dito sa'yo is parang naisahan ka niya. Okay, napaikot, nagawa niyang paikutin yung mundo mo sa kanya. Okay, yun ang nakukuha ko, my dear, over here. Kasi sabi nga dito, I know what I am doing. I play them to keep you confused. Okay, para maguluhan ka nga naman. Okay. So, wow, ang dark. Grabe. Sobrang dark nung reading. Okay. Wala akong nakikitang love dito so far. Okay? So, yun ang pinakaunang eksena natin, my dear. Let's go na tayo, my dear, sa Cups, which is energy to ng water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. So, kung ang karelasyon mo naman, my dear, ay Cancer, Scorpio, and Pisces, posibleng ito naman yung kanyang energy. Tingnan natin. Basahin ko muna. Napapabuntong hininga ko. Ang lalim ng reading talaga. As in, hindi ako, parang alam mo yun, parang mind blown ako. As in, wow. As in, super mind blown talaga ako.
Okay. Sabi nga dito, energy ng Cups, I have things going on. Okay, focus muna tayo. I have things going on in my life that requires my full attention. Okay. So in short, ang nangyayari dito, parang wala akong pakialam kung ano nangyayari sa'yo, basta gusto ko lahat ng attention mo nasa akin. Okay? Lahat ng energy mo nasa akin. Ang dark, grabe. Parang kinuha niya na lahat ang buong kaluluwa mo, my dear. Yun ang nakukuha ko dito. Grabe. And alam mo kung bakit dark? Masyadong dark? Kasi handa siyang masaktan para makuha lang yung attention mo. Okay? As in, grabe. Handa niya ipahamak yung sarili niya, makuha lang yung attention mo. The Eight of Cups. My dear, mag-isip-isip ka dito. Sa energy ng Cups, actually, wala siyang pakialam sa'yo, my dear. Ang mahalaga lang sa kanya is yung sarili niya. Okay? Lalo na kung ang karelasyon mo, my dear, is Cups. Okay? Sino ba si Cups? Cancer, Scorpio, and Pisces. Wala siyang pakialam sa'yo. Pag naghiwalay kayo, agad siyang makaka-move on. Okay? Yun ang mangyayari dito. Eight of Cups yan. Detachment ng emotion. Okay? Pwedeng meron din yan si Sword, kaya niya nagagawa yung ganyan, my dear, kasi hindi ka talaga niya love. Hindi ka talaga niya mahal. Okay? And at the same time, pwede din na merong energy si Cups na ganito. Okay? Pero so far, it's not good, my dear. It's not good. Lagi ko sinasabi sa inyo yan, my dear. Pag nagmamahal kayo, lagi kayong magtitira sa sarili ninyo. Huwag kayong, alam mo yun, huwag ubos-ubos, okay? Huwag niyo paikutin. Alam mo, sa totoo lang, I'm bilib na bilib ako sa'yo. Kasi sa lahat ng zodiac sign, ikaw ang nakikitaan ko na parang, alam mo yun, may utak eh. Yung alam kung ano yung ginagawa, yung ganun. Pero hindi ako makapaniwala na nahulog ka sa ganitong energy. Okay? Nahulog ka sa ganitong energy. Okay? Parang napabayaan mo na yung sarili mo. Alam mo yung typical na parang, siguro pag may nagme-message sa'yo, tingnan mo dito, oh, parang may cellphone, ayan, oh. Pag may nagme-message sa'yo dito, my dear, ayan, oh, sasabihin, Libra, tara, labas tayo, tara, ganito. Parang sasabihin mo na, ay, hindi ako pwede. Yung parang ganon, okay? Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Which is parang, Hindi ko alam kung sinabi niya ba sa'yo na gawin mong ganito or parang ikaw na lang mismo yung nagkusa because you are parang manipulated. Yun ang nakukuha ko dito. Kasi pag manipulated ka na, my dear, minsan nakakagawa ka ng mga bagay na hindi mo na alam. Kasi masyado ka nang manipulated eh. Namamanipula ka na. Okay. So, grabe, ang dark ng reading na to. Ito na yung pinaka-dark na reading na na-read ko sa usapin ng love. As in. Okay. So, lipat na tayo sa Pentacles. Ang Pentacles, my dear, is earth sign. Sa zodiac sign, sila si Taurus, Virgo, and Capricorn. Okay, so tingnan natin. Okay. Sabi, basahin ko muna ha. Okay. Sabi, focus, camera. I cannot support your action. It is too much for me to deal with. Okay. So, ito dito, my dear, talagang kung earth sign siya, Taurus, Virgo, and Capricorn, it's just more on parang bahala ka kung ano yung gusto mong gawin sa buhay mo. Parang ganon. Hindi kita susuportahan, bahala ka. Ang cold nitong area na to. Okay? So, kung karelasyon mo is Taurus, Virgo, and Capricorn, mapapansin mo na parang ang lamig niya. Okay? Parang wala sa'yo yung attention niya. Ganon. Okay? Or if just in case susuportahan ka niya, parang pilit. Okay? Tingnan natin ha. Kuha tayo ng card. The Knight of Pentacles. Okay. So, ano nakukuha ko dito, my dear? It's more on, parang gusto niya, yung gusto lang niya, yung trip lang niya, my dear. Parang ganon. Kung trip kong kumain, kakain ka rin. Kung trip kong lumabas, lalabas ka rin. Yung parang kung ano yung trip niya. Pero pag ikaw na yung nag-insist ng gusto mo or ng trip mo, wala na, wala kang makukuha support sa kanya. So parang, pagdating sa kanya, okay. Pagdating sa'yo, hindi. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Okay? Sa energy ng Knight, okay, maganda to kasi parang may magnetic energy siya na parang siya na yung dream relation, kapartner mo in life, dream guy or dream woman mo, parang ganon. Pero ang nakukuha ko dito is more on parang pagdating sa side mo, tagilid, pagdating sa kanya, go. Ganon. So, ano ka dito? Alalay, PA, ganon. Parang ganon na nakukuha ko dito.
Bakit ganon? So, kung siya ay nasa area ng Pentacles, my dear, definitely mararamdaman mo yung ganyan. Na parang lack of support siya sa'yo. Parang, ganon din eh. Parang gusto niya lahat ng attention nasa kanya lang. Ganon. Gusto niya parang, dito parang ang kuha ko dito parang kasama sa bahay, parang tagalinis, tagaluto, tagalaba. Yun na nakukuha ko dito na energy. Dito sa energy ng Pentacles, okay? Yun lang ang yun lang, yun ka lang talaga sa kanya. Yun lang ang ano mo dyan. Wala nang iba. Okay? Nakakatakot to, my dear, kung lahat to meron yung partner mo. Okay? Manipulative. Kahit masaktan siya, basta makuha lang yung attention mo. Detachment. I think parang fake love to the point na 8 of Cups to eh. 'Diba? Tapos ano sabi niya dito? I have things going on in my life. In my life talaga, hindi ba pwedeng in our life? That requires my full attention. Kumbaga parang in my life, sa buhay ko. And walang pinagkaiba yun dito sa Pentacles kasi sinasabi niya dito na I cannot support your action. Pag ikaw meron kang gustong gawin, Libra, bahala ka sa buhay mo. Pero pag ako, pag meron akong gustong gawin, dapat support ka. Yun ang nakukuha ko dito. Okay? So last card natin is the Wands. Sa mga hindi nakakaalam, ang Wands is energy ng fire. Sa zodiac sign, sila ang Aries, sila yung Aries, Leo, and Sagittarius. Tingnan natin. Okay, sabi nga dito, I feel alone in the dark yan. I feel alone in the dark. Where is the light? Where is my light? Alone. You feel alone. Manipulative. As in, grabe. Teka lang. Alam mo yung naramdaman ko sa card na to, parang paawa, na parang wala nang pag-asa. Yung gano'n na nakukuha ko sa kanya. Grabe. Grabe siya. As in, grabe tong reading na to. As in, sobrang, uy, Ace of Wands. Paawa nga talaga. As in. Ayan oh. Alam mo, my dear, sa tarot card, ang Ace of Wands is hindi siya, ang alas ay hindi 100% good. Okay? Pwede siyang maging good and pwede siyang maging bad. Nasa gitna yung alas. And for the longest period of time, my dear, ang tingin ko sa alas is 100% good. Kasi alas eh. Okay? So, Dito, my dear, nakukuha ko yung pagiging manipulative talaga niya. Yung paawa niya, ayan o, talagang gusto niya yakapin mo siya, yung i-comfort mo siya, na parang na-lost siya, na parang wala nang nagmamahal sa kanya, yung ganun na energy na walang liwanag, wala nang magandang mangyayari sa buhay ko, yun ang nakukuha ko dito, my dear, sa card na to. Okay? So, kung ang partner mo ay Wands or ang tinutukoy dito ay Wands, definitely ito yung kanyang energy. Ipaparamdam niya sa'yo, my dear, na parang mag-isa siya, na nasa dilim siya, na wala nang pag-asa, wala nang magandang mangyayari sa buhay niya, and kailangan mo siyang yakapin, kailangan mo siyang suportahan, kinakailangan mo siyang suportahan, i-comfort. My gulay! My dear, anong ginawa mo sa buhay mo? Alam mo, my dear, kung nandito ka sa ganitong sitwasyon as of this moment, good luck. Kasi there's a tendency na hindi mo alam kung paano ka aalis dito sa sitwasyon na to. Kung nakaalis ka na sa ganitong sitwasyon, wala na tong person na to, please, wag mo nang balikan. Impyerno ang buhay mo sa taong ito. Ipaparamdam niya sa'yo, my dear, na parang, nasa heaven. Okay? But honestly, ay nako, impyerno ang buhay mo dito, my dear, as in, oh my gulay. Okay, kahit saan natin tingnan, from sword, from cups, from pentacles, hindi maganda. Kasi parang ang gusto lang niya is, sa kanya ka lang. Wala ka ng life. Okay? Huwag ka na rin magtaka, my dear, kung pagbawalan ka nito na makita ang mga kaibigan mo, makita ang pamilya mo, kausapin si ganito, kausapin si ganyan. Kasi ang gusto niya, my dear, is kontrolado ka niya. Tingnan mo dito sa sword. Handa siyang masugatan, handa siyang mapahamak, makuha lang yung atensyon mo. Okay. Dito, my dear, wala siyang pakialam sa'yo sa energy ng cups. Basta buhay ko nga ayusin ko. Meron akong mga importante na nangyayari sa buhay ko na kinakailangan ng 100% na atensyon at focus concentration ko. Okay? Di ba parang masakit sa tenga yun? Na may nangyayari sa buhay mo, iba paano sa buhay ko? Parang ganun, di ba? Dito, my dear, sunod ka lang dito, my dear. Okay, dito sa Pentacles, sunod ka lang sa kanya. Pag gusto niyang lumabas, gusto niya mag-mall, gusto niyang ganito, or kung ayaw niya lumabas ng bahay, kung ayaw niyang kumain, sunod ka lang. Hindi ka na rin kakain, kung ayaw niyang huminga, hindi ka na rin hihinga. My gulay. Ito naman, my dear, pa-victim tong Wands.
Pag nagkikwento sa'yo to, lahat na siguro, my dear, ng problema sa mundo, nasa kanya na. Lahat na siguro ng hindi maganda, nasa kanya na. Okay? And para siyang pinagsakluban ng langit at lupa. My dear, sana nakatulong sa'yo itong reading na to. If you are currently in a relationship na ganito, tandaan mo, ipaparamdam sa'yo nito, my dear, na nasa langit ka. Pero honestly, wala ka sa langit. Nagkamali ka ng taong minahal. Okay? Based on the reading, hindi magandang karelasyon tong taong to. Mala-impyerno ang magiging buhay mo dito, my dear. Para mong sinanla ang kaluluwa mo sa demonyo. Okay? So, my dear Libra, ito ang iyong Love Collective Reading. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo to, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, yung notification bell para ma-update ka every time na meron akong bagong upload. And kung nagustuhan mo to, my dear, at sa tingin mo, my dear, eh, maganda yung pagkaka-reading natin, okay? Mag-iwan ka dyan ng thumbs up, okay? Click mo yung like para, alam mo, yung malaking tulong yan, my dear, sa ating channel, okay? Para i-recommend tayo ni YouTube sa ibang mga tao pa, okay? And if you think, my dear, na itong message na to ay karapat-dapat na marinig ng iba, pwede mo rin i-share ito, okay? Because sharing is caring. And kung meron ka mga suggestion, opinion, anything na sa tingin mo ay kailangan kong malaman or marinig, you are free to comment sa comment box down below. Babasahin ko yan, my dear, at binabasa ko yan. I will try my very, very best na makareply sa'yo as soon as possible. Okay? So, my dear, sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, my name is RJ, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po sa pagsama sa akin hanggang sa pinakadulo ng video na ito. And until next time, bye-bye! Thank you, my dear!